Street ulit sa Hartley Crescent. Ayan, puro blossom. Ayan. Isang street na naman dito sa Timaru na puro blossom naman. Isang street. Ayan. Ang haba. Ayan o, para makita nyo, ang dami. Ganito dito pag spring eh. Maraming street rito ang puno blossom. Ito yung town. Malapit kami sa Pak'nSave. Ayan. Ayan yung highway. Ayan. Ayan yung highway. Ay, malapit kami sa dagat. Ayan, ang buong kabuuan ng Timaru Town. Malapit lang sa town to eh. Yung mga blossom dito, marami ngayon dito yung blossom. Ayan, oh. Ang bango. Ano? Ganda. Bulaklak na talaga, oh. Ang haba. Isang street. Meron pa dito. Ang puntahan nyo rito, oh, malapit lang sa town. Ayan. Ang dami blossom. Isang street. Ganda ng mga bulaklak, oh. Isang street talaga. Ayan. Ganda, iba-ibang kulay. Kahapon, ibang street din yung pinuntahan ko na puro blossom. Yan yung mga bahay dito, ang gaganda, oh.
Yan, oh. Kaya masarap pumasyal dito pag spring na kasi makikita mo lahat ng mga iba-ibang klaseng bulaklak at iba't ibang kulay ng blossom. Ito yan lang sa Timaru, marami. Mga bahay dito, oh. Gaganda. Gulat ko sa aso. Ayan, malapit kami sa dagat. Ayan yung grocery, yung Pak'nSave.